May alarma tayo, mga paps. Commercial power alarm. Kaya puntahan natin. Magiging ano tayo ngayon? Magiging electromechanical technician. Ay, maulan. Katatapos lang ng ulan. Isa sa mga cause noon bakit nawala yung commercial power sa area. Puntahan natin. Paandarin natin yung generator. Mag-ano tayo ng konti. Antay-antay ng konti kung bumalik yung commercial power, mag-restore, shutdown natin yung generator. Pero ngayon, kailangan nating ibalik. Kailangan ng power supply sa loob ng Big Star. Nandun na raw yung kasama ko. <laughs> Kailangan natin ibalik yung power para ano. <clears throat> May tawag. Sige, sige mga paps, may tawag, may alarma. Biyahe kami ngayon. <laughs>